Anong forma ang pinagsasabi mo? Anong forma ang pinagsasabi mo? Ikaw ang hindi pumorma dito. Mali.
Lagot, Trellanes at sa Kayatano nagkasagutan na. Ano kayang problema sa dalawang to? So tingnan nyo ang video na to, mga kapobreng Hilas.
Sasabihan niya ako na hindi ako papaporma. Tumatanong ako maayos. Ganito na ba tayo? Pagpunta na tayo sa Senado? Napaka hindi ba? Hindi ba bastos sabihan mo ako? Sabihan mo ako, hindi mo ako papapormahin dito? Hindi mo papapormahin. Senador ako ah! Ikaw ako ng tao dito, di ba? Ma'am, I will answer why I am a member of the committee that he doesn't know. Ang problema, sasabihan niya ako sa mukha niya, hindi niya ako papopormahin dito. Elected ako ng tao eh. Wala namang bastusan dito. No, I'm going to go after Pare, twelve forty-five ako nagsimula. Tayong dalawa kay, kay Binay, tatlong oras tayong dalawa eh. So, tatlong oras tayong kay Duterte, hindi mo ako bibigyan ng uh, time. Timekeeper ka na ngayon.